Yon! Welcome back, mga paps! Iilan na lang ang team na nakakagawa nito ngayon eh. Bilang na lang sa daliri, mga paps. At syempre, isang pambato natin na Los Angeles Lakers sa mga kuponan na to. Delikado ang lagay ng mga kalaban ng Lakers kung sa home court ng Lakers to maglalaro eh. Currently, mga paps, eh 6-5 na ang standing ng Lakers. At biruin nyo, sa 6-5 na yun, 5-0 sila pag sa home court sila naglalaro. Aba, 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 grabe naman tong Lakers at si Lebron eh, no? Malinis ang kartada sa home court eh, 5-0. Samantalang sa road games naman ay 1-5, doon tayo nalungkot. Ngayong araw naman kalaban ng Lakers ang Sacramento Kings at sa home court ulit ng Lakers gaganapin to. Malinis ang record ng Lakers, mga paps ha, 5-0. Ngayon matitignan natin kung matutuloy nila ang win streak nila sa kanilang home court. Diba 1-6 ang record ng Lakers sa road games. Ito ang mga kupunan na tumalo sa kanila eh. Nuggets, Kings, yung Magic, tapos yung Heat at recently nga lang ay yung Rockets. Yung sa Rockets ang malala eh. Tambako lang Lakers sa game na yon. Pero wag natin disregard na ang Houston Rockets ngayon na team ni Jalen Green na ating kabayan, eh sobrang lakas. Ang ganda naman kasi talaga ng lineup at chemistry ng Rockets ngayon. Oh, teka, teka, teka. Yung pampa-good vibes natin, nakakalimutan.
My place, so I know you like it bad. You like it bad, baby.
Eh, ito na yun eh. Nandito ko na, Pops. Subscribe mo na tong channel natin. Baka subscribe pa to ng iba eh. At sa 5-0 naman na record ng Lakers sa kanilang home court, eto lang naman ang mga koponan na kanilang tinalo. Yung team ni KD na Phoenix Suns, tapos yung dikit na laban nila sa Magic at yung sa Clippers. Yung sa Clippers ang magandang game nila eh. Sa Clippers ako pumusta nun, although Lakers ako. Nagduda kasi ako sa Lakers nung time na yun eh. Ang hirap manalo sa 1xBet pag sa Lakers pumupusta nung time na yon. Eh wala niya mo, talagang tinalo pa ng Lakers yung Clippers that time. Kahit na may record ang Clippers sa kanila na 11 straight wins, eh nagawa pa rin ng Lakers na manalo that time. Yun nga din pala yung time kung saan nanood ang Le Sserafim sa Lakers. Pinanood si Lolo Bron eh, no? Tinalo nila ang Suns, bali dalawang beses nila tinalo ang Suns sa kanilang home court, tapos recently nga lang, kahapon lang, ay tinambakan nila ang Memphis Grizzlies. Mamaya ay matindi-tindi ang kalaban nila sa Sacramento Kings. Malakas-lakas din yung team na yun eh. Samantala naman mga paps, lumabas na ang balita at update sa ginawa ni Draymond Green kay Rudy Betlog. Sinakal eh, no? Grabe yung pagkaka-headlock ni Draymond Green dito kay Rudy Betlog eh. Tumataginting na 5 game suspension ang pinataw kay Draymond Green ng NBA. Tingin nyo ba makatarungan na 5 game suspension ang ipataw kay Draymond Green, mga paps? Lintik naman kasi na Draymond Green to eh, no? Nananahimik yung Rudy Betlog to eh, biglang hinedlock. At kinaladkad pa. By the way mga paps, let's wait natin kung sino ang mananalo mamaya sa game ng Lakers. Sana mag-continue pa ang hot streak nila sa kanilang home court para mag-improve din sila sa standings.